Hmm. Lo. Hmm. Pull. Sa pull. Hmm. Bagong spot din to guys. Bagong spot din to guys. So ba bale ang gamit ko pala ngayon ay pencil. So pencil gamit ko ngayon guys. Ayan o. Unang hagis natin meron. Yan, so good morning sa lahat. Samahan nyo ako mag-fishing guys. So ang gagamitin natin ngayon, all blue na pencil. So hindi ko alam kung ano yung eksaktong sukat nito guys, pati bigat. Pero sinking siya. Mm, fish on. Fish on guys. Aroy! What happened? What happened? Malaki yun guys. Natanggal pa. Tribali yun eh. Kitang kita ko eh. Sayang. Oh, fish on. Fish on guys. Ay, hindi siya tribali. Snapper. Snapper guys. Akala ko tribali yung kumakain. Snapper pala guys. <laughs> Lali ang snapper ah. So kakainin din to ng tribali guys dahil ano eh, fast retrieve tayo. Tsaka sa ibabaw lang yung pain natin. Pinapaibabaw ko lang para makahuli tayo ng mga tribali. Mm-hmm. Sayang ano naman yun. Hindi ko tinatamaan. Yun. Lo, sa pool. Sa pool. Upuan natin guys. Kakain yan. Hmm. Ala. Oh shit. Sayang. Nakailag yung bulik. Hmm. Dala na. Ah, huli pa rin. <laughs> Maliit man yung pumalit guys.
Maliit yung pumalit. Pero dito natin magasumbong to eh. Magasumbong yan. Huwag kang magsumbong ha. Mm, fish on. Fish on guys. Madali matanggal tong snapper na to. Yung ganito. Madali matanggal yung snapper guys. Pag nahook, madali matanggal. Madali siya matanggal. Mm, fish on. Fish on guys. Malalaki ng snapper oh. Uy, tanggal. Ah, husay magtanggal ng kawil ang mga isda dito. Kalalaki ng sihi uy. Uy, sarap pala pang ihaw yan na dali mo ah. Masarap pang ihaw. Mm, fish on. Ang lalaki ng kumakain dito sa pencil na to guys. Ang lalaki ng kumakain sa pencil. Hmm. Matatanggal ka na, hindi ka pa nagpatanggal talaga eh. Malapit na yan matanggal oh. Kunti na lang eh. <laughs> Kunti na lang matatanggal na, hindi pa pa tinanggal. Dali ka tuloy. Mm, fish on. Fish on guys. Kalalaki ng kumakain talaga sa pencil. <laughs> Kalalaki ng kumakain sa pencil.
Guys, oh. Kalalaki ng kumakain talaga sa pencil. Pencil pa rin. <laughs> Good size. Malalaki ang kumakain sa pencil. Ayos guys, so first time ko na nagamit ng pencil. So masaya rin pala siya kasi dinadive siya ng mga snapper. Talagang napipili mo yung huhulihin mong isda. Ay, ito pa. <laughs> Sinalo master, pangihaw. Sinalo ng pangihaw. Baka makuha yung pain ko. Tara Jeb, pangihaw Jeb. Naglipat kami ng spot guys dahil dami doon nagasisid ng ano, ng pugita. Dami doon nagasisid ng pugita guys. Try try pa lang ako dito sa beach oh. Kinain agad. <laughs> Sakto guys, pangihaw guys. Kay kailangan namin ng pangihaw. <laughs> Sinalo ba naman ang balo? Yun na. Patay kang balo ka. Tanggal. Try natin dito sa taas nito. <laughs> Ganda. Huli guys. Huli guys. Ah, ano to? Balo na naman yata. Ay hindi, tribali. Tribali guys. Tribali. <laughs> Dahil yan, tribali sa pencil. Talakitok guys oh.
Fish on guys. Fish on. <laughs> Dali na naman guys. Tribali siguro to. Sa tingin ko. Tribali nga. Tribali nga guys. Yun. <laughs> Kuha mo lang ako lalagyan. Fish on guys. Hala. Nakabitaw. Nakabitaw guys. Nakabitaw. Sayang. Mm, fish on. Fish on. Fish on. Tribali ito guys. Tribali nga. Lapit natin doon yung lalagyan natin guys. Ito yung bato na madulas eh. Mga ganitong klaseng bato. Dulas to guys. Grabe kumain yung mga isda eh. Mm, fish on. Aroy, needle fish. Makatalsikan tayo ng lure. Makatalsikan. Aroy, kagat niya na yung ano ko. Nakagat niya na yung line. Nakagat niya na yung line guys.
Long tom. <laughs> Long tom guys. So delikado magdakma-dakma nito guys, maliban sa kaya niyang ipatama yung hook sa kamay mo, maaari ka rin niyang makagat. <laughs> Long tom. So try natin mag-lure guys. Maraming kumakagat, maraming kumakagat na hindi tinatamaan eh. Try natin kung tatamaan siya sa lure. Maraming humahablot na hindi tinatamaan. Hmm, yun na nga. Tinamaan na nga guys sa lure. Ano yun? Tribali? Ah, tribali nga. Tribali nga guys. <laughs> Hindi sila tinatamaan sa pencil. Sa lure, sa pool sila. Sa pool sila sa Master Eli guys. Namimili kayo ng pain ha. Tanghali na kasi. Tanghali na kasi guys, kaya medyo namimili na sila ng pain. Ay, tribali. Sumunod lang. Hagisan natin ulit. <laughs> Mm. Sapul. Sapul ang tribali guys. Mm, malaki na. Malaki na ito. Ikot-ikot siya oh. Balagbag. <laughs> Balagbag siya. Sapul ang tribali. Malupit, malupit din talaga yung lure natin guys. Tribali again. Kurog-kurog yung tunog niya. Ayaw nila ng pencil kainin agad. Hindi sila masyadong active eh. Tanghali na kasi. Uy. Sa, um, sapul. Sapul guys. Yan na yung balo. Takbo. Yan na yung balo. Tutudasin ka ng balo. <laughs> Takbo. Tutudasin ka ng balo. Muntik na siyang tudasin ng balo.
So ito na yung bagong version ng Master Eli guys. Yung version two. Tapos in-upgrade na rin natin yung hook nito ngayon. Sa mga nakaraan, mas upgraded nito guys. Yung hook nito mas garantisadong mas matigas. Uy. Ayaw mo na maglabas dyan. Uy. Mahulog ko dyan. <laughs> Ikot-ikot tayo yung tribali dito eh. Hmm, huli. Sabi ko na eh. Ikot-ikot lang yan guys. May pating pa naman na nag-ikot-ikot din. Ay, diyan ka pa umikot. Malalaki na sila guys oh. Good size na, goods na goods na oh. <laughs> Goods na goods na yung mga sukat nila guys. Bugog. Lagubog lang ba? Lagubog lang ba? Uy. Kinagat. Mm, fish on. Fish on. <laughs> Tribali. Tagag. Tribali pa rin guys. May kawan pala dito. Hmm? Tugin muna natin guys.
<laughs> Saglit lang guys, sunod-sunod. Try pa natin. Pansinin nyo guys. Pansinin nyo guys, biglang sunod-sunod yung kain ng tribali guys. Ibig sabihin, may kinalaman din talaga yung pain. May kinalaman din yung pain guys. Kasi ang haba ng nilakad ko doon kanina, nakakuha lang ako ng ilang pirasong tribali. Samantalang dyan sa isang bato na yan, mapapansin nyo naman yung nililipat. Yung pwesto ko palipat-lipat kanina, paiba-iba yung posisyon. Doon hindi na ako lumipat. Kaya sa tingin ko talaga mayroon ding, meron talagang kwan, kinalaman din yung pain. Ganyan katalas kumagat yung pating. Kalahati na iwan. Ang bilis. Boom! Mm. Huli ka! Lakas mo man trip ng pain ang kawil ha. <laughs>
Tukaban talaga, hindi gusto bitawan eh.
Mm. Ngayon na. <laughs> Yan na, Jim.
Ah, wala.
Ano, tanggal. <laughs> Putol. Pero grabe katawa niya. So yan, sarap ng isda. <laughs>